Heroes, welcome! i'm a coach Olympian coach Allen Aldrin Castaneda, ang subuangong coach ni Paris Olympic uh, double gold medalist Carlos Sulo. Inik ulit ninis dak bayan sa subong. Saeran atong ditalih report. Dinehi sa barangay ipodromo si si Coach Allen Aldrin Castaneda kansang pamilya naginahinam nasa yang pagbalik kumansad ng kalamposan ni Carlos Sulo din siya. ang naasalikon sa double gold Olympic medalist. Sa makaraang hulagway ni Coach Aldrin, makita iyahang kahilig kanianto ni Anto sa gymnastics dihang batanon pa siya nga napaambit usab niya ang katakos sa iyahang mga tinudluan o usanini ang Golden Boy sa Paris Olympics. Gihulagway ang subuanon kon sa disiplina ug sa kamaayong tao ilabi na sa si iyahang pamilya. Sobrang jimikahapig yun nga nakadaog sila nga ang usan ako kay so on nga nakaabot yung Olympics mm -hmm. nga naka medal pa yun sila yeah. super proud ka Sa Barangay Hall sa Ipodumo, aduna na yung nakataod nga tarpulin nga nagpahalipay sa kalampusan sa usaka ka Ipoduhanon nga si Coach Aldrin. Nangandam na ang barangay sa paghatag og Heroes Welcome sa bisdak ng coach. Sinoon, nagpaambot pa sila sa kumpirmasyon kung kanos akini eh, makapauli sa dakbayan sa sugbo. Uh, akong minsahi sa kuan uh, uh, believe ko Sir Aldrin, uh, nalipay ang tibok ni Padromo Labinas Council sa inyong ipakita nga uh, Huwagin mo nagpa-kwadya nalipay sa ko sa imong abilidad sa pagcoach uh, mm. ni daog imong gyan. train gid gihapit ang gigar mo doha ka medalya gold pagyan samtang iknak usab sa Cebu City LGO nga muhimo og heroes welcome kang Castaneda sanglit naghatag ni og dakong garbo sa malampuso niyang pag-amoma kang Carlos Julo I hope that they inform us because uh, I will really have a heroes welcome to him there is a City Hall. Di lang tingali sa Cebu City, nga ato siyang iparada. Gawas o ikuyong si Yolo. He is the first Filipino repeat, di lang repeat medalist, gold medalist pa on the same year. No, unya, tungod sa iyang coach nga, bisayang dako, taga hipodromo. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak